Oy guys! What's up guys? May trending ngayon guys, you know? May na-trending ngayon. Nabalitaan niyo ba yan guys? Ayan. Ayan. Ayan, di ba? Isang security guard guys, no? Nakabaril siya ng magnanakaw kasi pumasok daw sa binabantayan niya ng farm. As ngayon, hinuli siya. Hinuli siya dahil siyempre, nadisgrasya niya eh, nabaril niya eh, napatay daw niya eh. So, bakit nga ba nangyari guys na kinulong siya imbis na, di ba, kasi magnanakaw yun eh. Ah, tama ba yung nangyari sa kanya? O anong explanation doon? Tama ba yung kanyang mga ginawa? Tara guys, pag-usapan natin. Alright guys, welcome sa reydhels T V. fourteen years more or less bilang security officer, security guard. Okay guys, pag-usapan natin yan guys, ayan oh. Yan oh, iba. Alam ko nabalitaan nyo na yan, na, na trending yan, na viral yan sa, sa Facebook, no? So, pag-usapan natin para tama ba yung nangyari sa kanya? Yan ba talaga ang buwan? Ano bang dapat gawin natin pag nangyari doon tulad ng nangyari sa sitwasyon niya? Pero bago ang lahat guys, baka magtanong kayo, mahaba buhok, no, you know? Model-modela ng dating. <laughs> At nagki-claim ng isang security, security officer, security guard at ganito forma. Kasi guys, ako po ay isa nang retired na po ako. Matagal na po akong hindi active sa pag-duty. Mukhang may kwan sa mata ko ah. Okay guys, ah... Uh, Uh, retired na tayo guys. Baka magulat kayo yung mga bagong hindi pa ako kilala at na gusto na ninyo makimarites doon sa sa nangyari sa gwardiya at nakita nyo na ganitong forma natin. Isa na pong retired, hindi na po ako active. Ngayon guys, ako ay nagbabahagi ng aking mga karanasan, aking kaalaman. Uh, sinishare ko po dito sa aking channel para makapagbigay gabay sa mga bagong security guard, lalo na yung mga kabataan. So, pumunta kayo sa channel ko guys, ayan. Pindutin nyo yung playlist guys, ayan yung playlist. Pag napindot nyo na yung playlist guys, yan ang lalabas. Pumunta kayo sa Security Guard Matters. Marami tayong mga paksa, topic regarding sa pagtatrabaho ng security guard, security guard tulad ng ating pag-uusapan ngayon. So, guys, kung gusto din nyo makilala ang pagkatao ko, kasi baka isipin nyo, magdududa kayo, pwede ko bang paniwalaan tong tao na to? Kapanipaniwala ba to? Pwede nyo explore yung channel ko guys, ayan. Marami tayong mga video dyan. Magbibigay sa inyo ng hint, lead, kung sino yung nagsasalita. At least kahit paano, may imbestigahan nyo, mga mapani-, kapanipaniwala ba o hindi. Okay guys? So ngayon guys, pag-uusapan natin ngayon ang isang nangyari. Hindi ko alam kung saan banda yun guys. Alam ko, bandang Bisaya eh. So, hindi ko na siya inalam. Ang paksa lang natin ay nakapost sa Facebook, ayan, at nabaril daw niya yung magnanakaw at napatay niya yata din. At ngayon, nakita doon sa mga post, binasa ko, yung iba, ang sabi, Eh kung gwardiya ang napatay, okay lang. Ngayon, pag ang gwardiya naman nakadisgrasya, ikukulong pa rin, eh, magnanakaw na nga, di ba? So yun ang mga kuwan nila. So, bakit nangyari yun guys na nakabaril siya at nakadisgrasya at kinulong? Di ba magnanakaw eh, pumasok eh. Matik sana yun eh. Pero guys, ganito yan. Uh, sa rules ng security guard guys, mayroon tayong tinatawag na proper engagement ng tinatawag na how to uh, use your firearms, no? Ano mga dapat nating uh, dapat nating gamitin ng firearms bago natin makakuha niyan, ma-execute na uh, pwede nating mabaril ang isang magnanakaw na pumasok sa ating sa ating mga pinagbabantayan na pwesto. Okay? So guys, doon tayo sa tinatawag na comment ng isa na pagka magnanakaw daw ang makadali ng security guard ay okay lang. Tapos ang gwardiya, bakit kinukulong? Eh, samantalang magnanakaw naman. Ang mga violator kasi guys, ang mga criminals, wala na silang rules na, gina- na sinusunod. Kaya nga mga criminals eh, wala na silang rules na sinusunod. Kaya nga violator sila eh. So, kung ano man yung magawa nila, ang tawag na doon, tapon buhay na sila eh. Pero tayo mga security guard, men in uniform tayo. We are, kuwan tayo, we are yung uh, followed by the rules. May mga rulings tayong sinusunod. Okay? So kung yung mga rules na binigay sa atin bilang security guard, pag hindi mo masunod yon, ay maaaring maging violation mo yon at yun na nga, ikakakulong mo, ikakapahamak mo. Okay? Tandaan nyo guys na uh, hindi porket binigyan ka ng baril bilang security guard, ay pwede mo nang, pwede ka nang magsamantala dyan sa uh, firearms na meron ka. May rulings po ang security guard. Okay? May rulings ang security guard at ang criminal ay walang rules. So kung sila makadisgrasya sa security guard, so, so what? Parang ganun na lang. <laughs> Eh, criminal nga sila eh. Handa silang humarap kung ano yung mga consequences sa action nila. <coughs> But ikaw, but ikaw security guard, kung hindi ka marunong pumalo sa rules, eh marayong, marami ang, malaki, malaki ang mawawala sa iyo. For example, ikaw ay isang security guard ngayon na bata, twenty-five years old.
At graduate ka ng college bilang criminology. Alam ko kadalasan sa mga college graduate ay nagsisecurity guard dahil pangsamantala, kumukuha ng panggastos. Since ang security guard ay ang, yan ang open na madaling pasukin dito sa Pilipinas dahil siya yung tinatawag na talagang marami ang hiring, marami ang hiring, kaya yan ang pinapasok na trabaho. Pero sa totoo lang, kadalasan na pumapasok sa security guard, mga college graduate, ay pangsamantala nilang hanap buhay yan. Kasi may mayroon silang mga desire na trabaho na ginagawa. So ngayon, kung hindi ka marunong mag mag-apply ng rules doon sa trabaho mo, nakulong ka, nakulong ka, nasira ang buhay mo. Bakit? Kasi hindi mo siya in-apply eh. Kung ikaw ay twenty-five years old na security guard ngayon, college graduate, at criminology graduate, gusto mo maging pulis, paano ka magiging pulis ngayon? Kung nagkataon na nag-violate, hindi ka marunong mag-apply ng rules bilang security guard. So nakulong ka ngayon. Nasira ang buhay mo. Nasira ang kinabukasan mo. Dahil nga hindi mo alam kung paano i-apply ang rules ng security guard. No. Hindi mo siya marunong, duty ka lang ng duty, uh, hindi mo hindi mo alam kung paano i-apply ang rules ng security guard. Okay guys? Kaya kailangan natin marunong tayong mag-apply ng rules. Kaya nandito nga ako, hindi ako magaling guys ha, hindi ako matalino. Binibigay ko lang yung idea ko sa mga karanasan ko. Kasi alam ko maraming gumagawa ng mga content regarding ng mga security guard. Kasi naglalabasan na yung mga S O dyan, kanya-kanya na nga, kanya-kanya na nga away sa social media yung ibang mga content creator eh. Nagpapagalingan. So ngayon, kung nakita nyong wala namang kwenta itong sinasabi ko sa inyo, huwag nyong, huwag nyong sundin, huwag nyong, huwag nyong ilagay sa kaisipan nyo. Di ba? Ah, walang kwenta yung sinasabi niya. Okay? Pero ako, ang pakay ko lang magbigay ng ng gabay, ng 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 tinatawag na mentoring sa mga batang security guard. Okay? So ngayon, bakit bakit kailangan makulong natin? Init pumasok na nga sa trabaho, sa pinagtatrabahuan natin yung isang magnanakaw. Bakit ganon? S O P po talaga yan na pag may na disgrasya ang magnanakaw, kahit na alam mong uh, nasa katuwiran ka, S O P yan na i-hold ka muna sa Sa kuwan, tinatawag sa porsyento. I-hold ka muna under investigation yung pangyayari. Ngayon, kung napatunayan naman na mayroon tinag aggression, threat sa buhay mo at na-establish ng abogado mo ang tinatawag na self-defense, ikaw naman ay i-release ng mga kapulisan natin. Kasi nga, uh, nandun yung threat eh. Nandun yung uh, uh, kuwan sa buhay mo. Banta sa buhay mo, sa sa amo mo, sa mga empleyado, doon sa pinagtatrabahuan mo. So, S O P po talaga yan na kung mayroong, kunwari, napatay sa, sa, sa area ng security guard, yung naka, naka-disgrasya ng security guard, nakabaril, ay hold ng pulis yun at under investigation. Pag napatunayan yon at nakita na self-defense yung ginawa mo, ikaw naman ay i-release naman agad. Na, uh, may file na self-defense. Pero S O P po yan na ipipick upin ka. Ngayon, paano ba natin may apply ang rulings pagdating sa tinatawag na uh, paggamit ng baril o hindi? Ganito kasi yan guys eh. May mga security guard na mga bata. Kahit naman ako nung bata pa, nung akong bata pa, ang nasa isip ko, magpabilib sa amo ko, sa agency ko, sa kumpanya ko na matapang ako. Gardo dalisay ako, ganun. Kaya minsan hot na hot yung kaisipan natin na hindi natin iniisip kung mali na pala tayo sa ating gagawin. Once na may pumasok na magnanakaw sa ating area, pumasok, nahuli mo. Hindi, hindi naman sa, uh, automatic na babarilin mo na siya at papatayin. Hindi ganun. Kasi bakit? May karapatan pa rin yung magnanakaw na yun. In the first place, bakit nakapasok? Dahil pa, paanga-anga ngayon dahil yung mga gwardiya, patulog-tulog. So nakapasok na nga, nakita mo, na, nahuli mo sila, o siya, o isang tao, nahuli mo. Ngayon, pagkahuli mo sa loob ng iyong area, nakita mo walang baril, walang kutsilyo, walang, wala kang aksyon na kuwan. Ang pinaka-rules nga dyan eh, i-running shot mo muna para huminto, ano man. So kung wala namang threat sa'yo at binaril mo agad dahil inisip mo, eto na, magnanakaw na, nasa loob na ng area ko. Time na to para barilin. Eh, pasok tayo dyan guys. Sunog tayo dyan. Makukulong talaga tayo. Wala kang threat. Walang, walang threat sa kuwan ng mga magnanakaw.
Ika nga, kung gusto mo siyang, kunwari, tumakbo talaga at gusto mo siyang hulihin, pwede mo naman barilin sa paa. Di ba? Barilin mo sa paa. Kung gusto mo talaga siyang i- i-neutralize, no? Barilin mo siya sa paa. Pag sabi niya, hinto! Hinto! Gaganon ka. Ay, hindi huminto. Paputok ka ngayon. Pang! Ayaw pa rin. Pwede mo siyang barilin sa paa. Pero sa mga police style, pwede mo yung baril muna sa paa, pak, pagkatapos baril ka sa sahig kasi bawal na ngayon eh. Yung mag-fire, mag-fire ka ng kuan sa baril mo sa taas, bawal na ngayon eh. Uh, kailangan sa baba na. Yung yung tinatawag na magkukuhan ka ng signal ng fire, gano'n. Ipaputok yung baril mo. So, papa, sa paa mo siya tatamaan na hindi siya magkuhan kasi gusto mo lang naman siyang hulihin. Di ba? Ngayon, kung kunwari may kutsilyo siyang dala at malayo sa'yo, pasugod, tigil! Sumugod pa rin. Mag, kuhan ka, mag salba ka ganun. Ano ba tawag sa... Okay guys, <laughs> napabisaya ako guys. Salba. Warning shot. Pang! Warning shot. At sumugod pa rin, may dalang kutsilyo. Distance, pwede mo ng paa muna guys. Huwag kang mag-aim na patayin yung tao. Huwag nag huwag kang mag-aim na patayin ng tao. Kasi, porkit magnanakaw yan, uh, para bang hindi lahat po ng magnanakaw ay medyo kuwan. May mga kwento din po sila. Diba? Tulad ng mag, may isang magnanakaw na nagnakaw ng tinapay, eh yung tindira, bungangira, maldita, nagsisigaw. Ngayon, nagsisigaw, ikaw naman si concerned citizen, dahil magnanakaw, binugbog mo, papapakpak, binugbog mo. Eh ngayon, nabalda mo yung magnanakaw. Nabalda mo. Tapos yung magnanakaw ay nalaman ng pulis na kaya siya nagnakaw ng tinapay dahil gutom na gutom na yung mga anak niya at wala siyang ibang paraan na gawin kundi yun lang. Ikaw naman, nagpabida-bida ka, binugbog mo yung mananakaw, nabalian ng ganito, nagawa na kumatos. Sino ma-hold? Yung tindera ba o ikaw nagmama- nagmamarunong? O di ikaw nagmamarunong, binugbog mo yung magnanakaw. Yung pala, tinapay lang ninakaw na para sa kapakanan ng sikmura nila. Eh yung may-ari ng tindera, yung tindera na bungangirang si Maldita na hindi maintindihan na ka, sa palagay mo kaya kakuhaan ka ng abogado, ilalaban ka para dun sa kaso mo. Hindi. Wala na siyang pakialam sa'yo. So ngayon, ganun din yan sa dito sa duty natin. Ah, kung napatunayan sa duty natin ay nag-abuso ka sa iyong katungkulin bilang security guard, hindi lahat ng, ng agency ay may legal. Kami kasi sa agency namin, may legal kami. May mga abogado kami doon sa aming agency. Pero hindi ko alam sa ibang agency kung meron ba sila na ilalaban yung kaso mo. At ang tanong kung hanggang kailan ka ilalaban ng agency mo. At yung kumpanyang pinagdudutihan mo, kung hanggang saan ka nila ilalaban. Dahil nag, nag, ina, pinairal mo yung kapusukan mo at kawalang, kawalang knowledge how to engage, how to use your firearms. Ngayon, gusto mo magpabida. Binanatan mo agad yung magnanakaw. O ngayon, tanong ko sa'yo, ilalaban ka ba ng kumpanyang pinagdudutihan mo? Pati yung agency mo? Especially kung mali ka. Diba? Especially yung mali ka. Ninakaw pala sa kumpanya nyo, yung lumang aircon na patapon na doon sa kumpanya, binuhat na magnanakaw, binanatan mo agad. Worth it ba yun, guys? Na gawin mo yun? Hindi. Hindi ko sinabi na huwag gamitin yung baril. Ang baril, ginagamit yan pag may threat, may aggression tayong ma-encounter sa duty. Kung wala namang threat o aggression na masalubong mo, bakit gamitan mo ng baril? Diba? Iwar, isar, isaywar mo muna. Tap, hinto! Gaganunin mo muna. Paputok ka. Magkuhan ka. Mag-warning shot ka. Pang! Hinto! Kailangan tapangan mo yung salita mo. Huwag kang gumalaw! Ganun agad. Hindi yung magnanakaw! Pang! Para kasi gardo, gar, kuwan agad, Batang Quiapo agad, eh, mga cinematic lang yung guys. Lalo na kung mapapanood ng mga kabataan yung mga pelikulang mga gwardiya na kuan, ginawang pelikula yung buhay nila. Baka yan ang nasa isip mo eh. Eto na, magnanakaw na! Banatan na agad. Eh yung mga pelikula, na pelikulang mga gwardiya doon sa mga bida-bida na yan, lalo na yung mga, nag-declare na ng hold up yun, nag-declare na ng hold up, may mga barila nilalabas, nanguha ng pera. Yun talaga. Talagang clear na clear na na makipagpatayan ka na doon. Pero yung magnanakaw na pumasok doon, wala man dala kahit isang kutsilyo, po, eh, farm yun eh. Palagay natin farm. So ano yun? Anong ninakaw doon? Ni- ninakaw, kuwan? Ninakaw manok? Mga hayop? Ninakaw nila? Binanatan mo agad? Kasi yung mga farm na yan, kadalasan mga may-ari niyan, o kaya may O I C dyan, na ang palaging sinasabi, pag may pumasok na magnanakaw, banatan nyo agad. Anong banatan agad?
Ang tanong, kailan, anong, saan ka, hanggang kailan ka ipaglalaban ng, ng boss mo dyan sa kumpanya mo? Pag gano'n ang boss mo, umalis ka. Sir, wala kaming pera, kailangan ko ng trabaho eh. Eh, hindi naman marunong. Kasi naman nawala yung kakalikuan mo. Nawala yung tinatawag na yung iyong kinabukasan, ang iyong kalayaan. Dahil doon sa pamalakad nila, hindi tama. May mga boss ba magsasabing, banatan niyo agad pag may kaka, kami bahala. Kami bahala, ikaw kawawa. Ngayon, kung talagang gusto mong banatan, barilin mo sa paa, hindi na makatakbo yun eh. O di huli, ba't kailangan mong patayin? Di ba? Ano, magpapabilib ka dun sa boss mo? Sir, pinatay ko na, sir. Oh, ngayon, sino ngayon na napusasan? Yung amo mo ba nasa farm? Ikaw. Eh kung ngayon, ikaw ay college graduate, criminology graduate, nangangarap maging pulis, at bata pa, twenty-five years old to twenty-six years old ka pa lang. At na, nahatulan ka ng bilanggong twenty years doon sa ginawa mo. O, forty, may, forty, wala na. Tanggal na yung pagkapulis mo doon. Hindi ka na magiging pulis. Magiging kuwan ka na lang, panahan, pahinante na o ano ba. Construction na lang matrabaho mong gawin. Kita mo? Diba? Dapat, guys, kailangan know the rules of being security guard. Know your function as a security guard para iwas pahamak. Okay? Ngayon, baka sabihin nyo, eh, madaling sabihin sa'yo yan. Kasi hindi ikaw nandun sa sitwasyon. Pag may knowledge ka, ang knowledge mo ang magpipid sa katawan mo. May knowledge ka eh, may alam kaalaman ka eh, hindi ito dapat gawin. Diba? May mga O I C, may mga commander, may mga, lalo na kung mga X X na yan, mga hot sila eh. Pag nai pumasok dito sa area natin, tirahin nyo agad, gaganon agad yan. Huwag na huwag kayo magpadala dyan. Pag ganun ang ugali ng O I C nyo, mga commander nyo, anuman, ako sa inyo, mag-resign, mag-resign kayo. Umalis kayo dyan. Kumuha kayo ng ibang pwesto kasi hindi yan ang dapat na i-up, i-, ipa, ipa-implement sa inyo. Kung may mga kumpanya, mga bus kayo, lalo na yung mga farm-farm yan, mga mayayaman yan eh. Mga mga mayayaman yan na mga bruskuhan ang datingan dyan eh.
Oh. Pag ganon, alis, huwag mo nang panghinayangan, alis ka. Kasi baka, kuwan yan, mapahamak lang yung kinabukasan mo. Mapapahamak lang yung iyong sarili. Okay guys, so hindi porket may magnanakaw, pumasok, ay maliban lang kung yan na, apat sila, apat, tatlo, sugurin ka, may dalang mga itak, may mga ampuan, ay bahala na si Batman, engage ka na. Kasi may threat na sa buhay mo. Lalabas naman sa investigasyon eh. Pero kung wala, tulad noon sa ganito sitwasyon na yan, farm, farm. Anong kinuha niyon? Manok, panabong. Siguro ang daming beses nang nanakawan yung panab- farm na yon, manok na panabong. So galit na galit na siguro yung may-ari. Kaya pag may pumasok dito, tirahan nyo na agad. Ganon siguro yun. Ikaw naman si security guard na hot na hot ka, gusto mo maging action star, binanatan mo agad. So guys, mali. Hindi porket binigyan tayo ng baril ay ay kuha na tayo, license na tayo na basta na lang tayo mamaril. Meron tayong rules of engagement, engagement na sinusunod. At dapat yun ang dapat malaman mo sa sarili mo kung ikaw naka-duty. Ngayon, kung ikaw ay pina-duty dahil wala kang training, wala kang kaalaman regarding security guard, kadalasan naman, basta lang may trabaho, o ano mangyayari sa'yo, pahamak ka. Since may mga YouTube naman ngayon, tulad ng mga mga content na ginagawa ko, manood ka ng manood para maging knowledgeable ka, para habang nag-duty ka, ay ganito pala yun, mali pala yung gagawin natin. Okay guys? So I hope guys na nailiwanagan natin yung sitwasyon ng yung tinatawag na yung sitwasyon na ginawa ni Kuya na bakit siya uh, kinulong, hinuli, isamantalang magnanakaw naman yung kanyang nadali. Hindi yung porket magnanakaw ay authorized na nating paslangin dahil pumasok sa area natin. Hindi, hindi. Wala. Walang ganun na rulings. Kailangan marunong kang gumamit sa firearms mo with the rules. Kung naghahanap ka ng rules sa mga kriminal, lalo magnanakaw, mga ano dyan, they are the violator of our law. So wala na silang rules na ginagamit. Kaya kahit anong gawin nila, lahat na walang, wala sa rules, pwede nilang gawin kasi tanggap na nila yon. Pero tayo mga gwardiya, we have our rules. We have our rules to follow. Okay guys? So I hope na maliwanag na sa inyo guys. Kung maliwanag, mabigyan nyo ng like. Ngayon kung malabo, dislike the video guys. Ang mga baguhan guys, sana mabigyan nyo ng subscribe. At notification bell natin, huwag kalimutan. Kita-kita tayo sa next video guys. Bye-bye! Bye-bye!